Ang Arka ni Noe. Noong unang panahon, ang mundo ay puno ng kasamaan at kasalanan. Ang mga tao ay nakakalimot sa Diyos at hindi na sinusunod ang kanyang mga utos. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, may isang matuwid na lalaki na nagngangalang Noe. Siya ay mabait, matapat, at palaging sumusunod sa Diyos. Isang araw, kausap ni Diyos si Noe at ibinigay sa kanya ang isang napakalaking tagubilin. Sinabi ng Diyos na darating ang isang napakalaking baha na lulubog sa buong mundo. Lahat ng masama ay mawawala, ngunit ang mga matuwid ay maiiligtas. Ipinag-utos sa kanya na gumawa ng isang malaking arka, isang napakalaking bangka na magiging tahanan para sa kanya, sa kanyang pamilya at sa maraming hayop mula sa lahat ng uri. Hindi biro ang utos na ito. Ang arka ay napakalaki at kakaibang istruktura. Ngunit hindi nagdalawang isip si Noe. Sinimulan niyang buuin ang arka ayon sa tagubilin ng Diyos. Pinapakita ang kanyang matibay na pananampalataya. Habang nagtatrabaho siya, may mga tao na tumawa at nagbiro. Bakit siya magsisikap para sa isang baha na hindi pa nila nakikita? Ngunit si Noe ay nanatiling tapat. Alam niya ang sa Diyos may plano at hindi siya pababayaan. Pagkatapos ng mahabang oras ng paggawa, natapos ang arka. Dito dinala ni Noe ang kanyang pamilya at lahat ng hayop na ipinag-utos ng Diyos. May mga pares ng bawat hayop, malalaki at maliliit, mababait at mababangis. Lahat ay nakapasok sa arka. Sa bawat hakbang, ipinapakita ang tiwala ni Noe na ang Diyos ang mag-iingat sa kanila. Pagkatapos, bumuhos ang ulan. Hindi ito simpleng ulan, isang napakalakas at walang tigil na baha. Ang tubig ay tumaas at tinakpan ang buong mundo. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ang arka ay nanatiling ligtas. Sa loob ng arka, naramdaman nila ang proteksyon ng Diyos at ang katiyakan ng kanyang pangako. Matagal ang lumipas bago humupa ang ulan. Sa loob ng arka, natutunan ni Noe at ng kanyang pamilya ang kahalagahan ng pagtitiis, pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa wakas, dumating ang araw na ang tubig ay humupa at natutunghayan nila ang bagong mundo, malinis, sariwa at puno ng pagkakataon. Paglabas nila sa arka, nagpasalamat si Noe sa Diyos sa kaligtasan. Bilang tanda ng pangakong hindi na muli lulubog ang mundo sa ganitong paraan, ipinakita ng Diyos ang isang makulay na bahaghari sa langit. Ito ay paalala ng kanyang pagmamahal, awa, at pangako sa lahat ng tao. Ang kwento ni Noe ay hindi lamang tungkol sa baha o sa arka. Ito ay kwento ng pananampalataya, pagtitiwala, at pagsunod sa Diyos kahit mahirap ang daan. Sa bawat hamon ng buhay, paalala ito na ang Diyos ay laging may plano at ang pagtitiwala sa Kanya ay nagbibigay ng kaligtasan at pag-asa.